Tanan lang ang mga ideya ginahimo niya para lang ma makasingit siya sang avocado nga hindi mahulog. Kag hindi maglapaw sa pihak ka kudal. Kay once na maglapaw, hindi na makuha. Kuha ninyo guys. Kita ko sa inyo kung ano ginahimo niya. Nangluya na siya. <laughs> Tanan nga ideya ginahimo niya. <laughs> Nagluya na kapangita kung unsa iyang ma- maayong buhaton. <laughs> Ay, nako. <laughs> Kaya unsa naman na. Ay, sus. Gano, ara na. Kaina guys, nibutangan niya na sako ang iya singit. Sang pagkakwat niya guys, nagtungli-tungli man iya singit. Kay bug-at man ang sako niya nga ginbutang. May kabilya pa. Subong guys, butangan naman niya pisnit. Ambot lang kaha. Kung mosaler ba na kaha. Mm, ara guys, pisnit na pod na. Anhon guro niya na. Sobra pa man niya naka, nakasuyop ni kong bana. <laughs> Hmm? Tanan na lang, iyang kamot, di na makaraamo sang yab-ok. Ano na lang napanguti niya para lang butangan niya na kay iyang butangan ka avocado. <laughs> Hindi niya na karon malusbot kung magsulod na lang perting dako ang avocado. <laughs> Ang avocado guys, dagko sang bunga. Hmm. Hmm? Nalagira. Hmm. Nagapanghagad na ito sa aming mamahaw. Wala pa kami doon namahaw kay unahon gid na. Mm-hmm. Sabi niyo lang guys ha. Ang paghimatlain karon guys, kung matakaan siya, himan-himan man siya, hindi na tamo nga avocado biya. Kin kin kapoy na sa sige kahimo sa iyang sili sa silingit pa lang. Grabe lang iyang ginatawag nga effort. Effort nga effort. Silingit pa lang guys. Silingit pa lang. Grabe nang iya ginatawag nga effort. Karon ang himan-himan sila kung matakaan na siya guys, sabuyan na iya silingit kung magsilinga, hindi na tamo nga avocado eh. Okay. Budlay kayo singiton. <laughs> Oh, mura nagmahulog iyang kalimutaw sa sige kahimutad sa iya ginahimo nga silingit. Te, kaya pa be? Kaya pa. Mm-hmm. Eh, bato ka mo dira. Matya gani na ako doon nagapanamkon guro ni siya. Sobra naman na siya isa ka semana nga wa nakakadto sa Kabankalan. Pagbalik niya dito sa Kabankalan guys, nangala na siya og avocado.
Manguha kuno siya avocado. So amo gid di amo gitaklad diri sa tabo. Kaluwas nga birthday sa nga hinablos guys. Manguha gid siya kuno ka avocado. Galing naman guys. Kaya kita kung nakita ninyo guys ang punuan ka avocado guys. So sus Ginoo. Ay di na to. Oh, sa pagkataas guys. Oh, ato sa babaw sa pagkataas. Oh. Di ba? Oh, oh. Tapos sa pagkagagmay, pagkagagmay pa sang sanga. Ti kon mo gid nga sakaon kag magkaralugti na. Makakuha kami karon pila ka avocado bisan magpulo na lang ka bunga nga lagko. Pero ikaw karon nagkarahulog ka. Ate useless na mo ginatawag nga pure gid nga malas. Hmm, kaya sa pagpanging ano pa lang sa higot to, kati gapangita na siya, yawan na sa pangita kung anong ipang ipang butang niya sa iya silingit. Hmm? Dahil lang ah, kung patungan na nung pol, nikibot si nung pol nga nagurugana sa sa kaway na gali mga lambre nga higot. Wala na pamakod ang iya palatngan. Hmm. Di ba? Awara. Hmm, ako. Ha? Hmm, wala. Ay, nako. Avocado is life. Hmm? Mm-hmm. Nako guys. May nangambal din nga tao dito tupad balay nila guys nga sa kaon niya kuno avocado tungaon namon. Kaso guys, kay kung sa kaon niya ng avocado. Ito sa pinakatuyong kag mahulog na siya karon guys. Dako pang saladton, namatay na. Hari na giding singit nga wala ka saladton, di ba? Wala na galing ayawan na si darling ko kahimo sang singit. Ay nako. Samtang ako iyari ko diyan nagapungko sa idalom sang punuan sang kahoy. Dalom sang kapayas guys. Kahandong man di, bugnaw man di. Ay to. Morning to. Bata din ang ami. The only one. Ay, imo gali nito. Diyos ko, tabang mga silingan.
Ha?
<laughs> Imo gali ni. Abi ko, aray ko na katita mo ginggi. Sige to, bye-bye. Ay, nako. Dili na lang anay kutob guys ah. Nga ako nga video ah. Ma-update na ko karon. Kung makapanguha na kami sa avocado. Kay ba, Diyos ko, basi buwas pa na matapos ang iyang inog silingit. Basi buwas pa na matapos guys. Eh, sa ano na lang. Bye-bye everybody. Punta gid makakuha na gid siya. Palapitan gani nato ni. Oh, di ba? Hmm. Me? <laughs> Sa singit pa lang pati ng bugat. <laughs> <laughs> Nagduyo na sa naglibog niya ulo. <laughs>
Ay, wow. Be.